Masarap bang pang pang-scrub ang yelo ng Alaska? Masarap po malamig. What's up mga kamaster? Welcome back ulit sa channel ko. Ito yung port namin na pangalawa dito sa Alaska. At nandito kami sa Juneau. Yelo pa, no? Ayan ang barko namin. At doon kami pupunta doon sa taas. Doon, doon, doon sa taas. Yun, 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 yun. Tatay. Aakyat kami ngayon doon sa Mount Robert, ha? See you there, ha? Aakyat na kami. Ayan, oh. Bagong barko, bagong tropa. Ayan pa. <laughs> Yeah, see you there, ha? Sa taas. Aakyat na kami. Doon sa bundok na puro yelo. Sana may yelo pa. Ah, ready na kami. Aakyat na kami. Eh, eh, eh. Hi. Good afternoon. Yeah. Yan na. Nahaba nakapila, oh. This is it. Ayan na. Oh, puno niya.
Recording, it's gonna last about five minutes. It's gonna tell you guys about the mountaintop and how much trouble you guys can get into up there. If you guys have any questions, feel free to ask.
With the flavor, my favorite player. Leave me on red, how you save me for later. Quit as you save me, that's how you play me. I'm running round and you're Crazy, I'm not a game boy, I'm not a kid's toy. I'm down to play some, I ain't gon' be one. I had to face it, we not gon' make it. Look at the scoreboard. You play my heart like a Game Boy, always hear the same voice, echo in my brain now. Every time you play, play my heart like a Game Boy. All day it's the same noise, echo when you play, play my heart like a Game Boy.
Hello! Nandito na tayo sa exciting part. Gaano kaya kataas to? Oo. Mga kamaster, ah, tingnan nyo kung gaano kaganda dito sa taas. Oh. Ayun ang barko namin, oh. Yeah. Tapos yung mga bundok na puro yelo. Mga kamaster, oh. Palaban na kami sa lakaran nito. Ganda dito, no? Talagang hindi ka makaramdam pagod kasi malamig. Ha. Akit pa kami doon sa taas nito. Wala pa to. Wala pa kami sa kalahati. <laughs> This time pataas naman, oh. Oo. <laughs> Oh, tingnan nyo. Napakaganda.
Maagos ng yelo.
Diba? Huh, lamig mga kamaster. Nakapagguantes, oh. Nagpasa kami sa gitna. Konti pa. Yan ang paligid, oh. Ah! <laughs> Grabe, grabe. Sulit ang thirty-one. Tingnan nyo kung gaano kakitid nilalakaran namin, oh. Isang maling hakbang.
Maging kwento ka na lang.
Chumaw, chumaw <laughs> sa, sa, sa baba. <laughs> Sisigaw ko na lang, tulong! Oh, kipot. See, oh. Dancing on the ice.
Is it nice?
Oh,
Punta ka doon, punta ka doon, talaglag ka doon.
sa mas mataas.
Na. Ato ka ano, bundok.
Grabe. Marami pa rin yelo. Kalat-kalat pa rin. Oh, sample. Oh. Yellow. Y E L O. Yellow. Grabe, oh. Ang taas. Yan ang yelo dito, oh. Isa rin sa dinadaanan ng tao. Ayan. Ayan. Ito na, mga kamasa. After twenty-five, twenty-five minutes na lakaran, oh. Tuktok na. Ah, meron pa isa doon. Oh. Oh. Yan ang binabayaran dito. Yan ang thirty-one dollars na makikita mo ganyan. <coughs> Yan lang, pati ubo, bayad.
Maghukay lang kayo dyan mag...
Asukal na lang kulang. Sa kasaging. Banana con yelo na tayo. <laughs> Tama tayo doon.
Saan, saan?
Doon. Grabe mga kamasa. Grabe. Grabe maging experience mo dito pagka nakaakyat ka. Bago mo umakyat ng mga to, you need to walk at least twenty-five minutes. Long trail with ice, soil, and rocks. Isa yan sa marker na nakarating ka na dito sa taas. Yan. Sabihin, nandito ka na sa ka-level ka na ng mga bundok na yan. Oh. Diba? Taas, oh. Yan. Meron pa yan doon. Meron pa isa yan doon. Plus yun. Plus yun doon kami galing doon sa baba. Oh. Ayun, oh. Yun. Layo yan.
Konti na lang mga kamaster. Andun na kami sa tuktok. Sa tuktok nitong Mount Robert. Dito yan sa may Juneau. Juneau, Alaska. Oh, saan kaway naman dyan?
Oy! Oy!
Kaway!
Sige! Malayo ay! <laughs> Nasa na?
Welcome to Juneau, Alaska. Yan mga kamaster, oh. Sila oh. Sinusundan kayo ng drone. Yan ang yellow. Yan ang yellow mga kamaster. Papunta na tayo sa pinakatuktok. Yan na.
Meron, kauna na.
Oo. Ha! Ayan na mga kamaster. Nandito na kami sa tuktok ng Mount Robert. Isa sa pinakamataas na bundok dito sa Alaska. Siguro mga forty minutes namin inakyat to.
forty minutes na.
O higit pa.
Ano oras ang back on board?
Alas siyete pa.
Alas siyete pa?
Ah. Mga kamaster. Ito ang tinatawag na challenge. Kumpara. <laughs> Masaya na, nakababa na. See you again next time. Bye-bye.